Hello guys! Paano maging official family sa HiFami App? Tanong ng karamihan. Dapat po umabot muna tayo sa level five yung family liveness natin bago tayo pwede mag-apply para maging official family. Ngayon, merong dalawang paraan. Paano? Kapag naabot mo na yan. Una, kapag pumunta ka sa family chat room ninyo, makikita nyo yung, kapag sinwipe nyo dito sa baba, makikita nyo yung customer service. So dito, makikita mo yung dalawang Q R code na pwede nyo i-scan para makapag-message kayo. Pero, based sa aking experience, hindi po sila nagre-reply or baka busy o ano. Tapos, merong ikalawang pwede nyo silang ma-reach out. Yung nilagay nila sa kanilang contact service is yung email address nila. So, nag-email din ako doon. Wala din, hindi din sila nagre-response. So, kapag hindi sila nagre-response dyan, sa aking experience lang po ito ah, hindi ko sure kung sa iba kung nag-a-appear yung message nila sa, ka-, sa kanilang contact service o baka nagre-reply sila sa kanila. Dito po, sa isa pang paraan para maka-apply kayo, pumunta kayo dito sa kanila ni Captain Sheila. Uh, makikita niyo po dito yung P H Official. Ayan. So, makikita niyo po, kapag kinlik natin yan, makikita natin yung P H Head Official Sheila. Pwede niyo po siyang i-add kung may coins kayo. So, may bayad po kasi na ten thousand coins kapag gusto niyo po siyang i-add playmates para ma-message niyo. Ngayon, hindi niyo po kailangan gawin yan. Ang gagawin niyo lang is mag-message dito sa baba. Tapos, sabihin nyo kung pwede magpatulong na maging official yung family ninyo. Tapos, ipapasa nyo yung screenshot na naka-level five na kayo. Pag hindi mo siya nakita nakaupo dyan, ibig sabihin nun, offline siya. Pero, meron namang tumutulong na mag-monitor dyan sa kanilang group chat. Lagi po ditong sumasagot itong si P H Official din. Ito yung I D niya. Yung one nine eight eight nine two nine one. Yan, pwede nyo yata siyang i-message or i-add playmates. Tapos, sasabihin niya nila, kapag nakopy na nila yung I D ng family I D number ninyo, sasabihin niya nila kung anong oras. So, ma-, gaya sa akin, sinabi nila maghihintay ako the next day ng starting eight P M onwards Philippine time. So, yun, hinantay ko kinabukasan mula eight P M pero na-up, na ano siya, yung naging official family yung family ko ng ten P M. Tapos, kapag official family na pala yung family nyo, mahuhulog lahat ng members nyo. Meron akong ninety members. So, ang nangyari, ako na lang talaga yung natira. So, yung iba, kapag, uh, nagbukas sila ng kanilang HiFami app, hindi ka na nila makikita. Ang makikita nila yung ibang family na naman na sinasuggest ni HiFami na mag-join sila. So, sasabihan niyo po yung mga family members ninyo or mga kakilala niyo na mag-rejoin para pwede na silang mag-apply na maging star. Kasi kung star na sila, pwede silang magkaroon ng dalawang way para kumita sa pag-upgrade ng kanilang farm. At ang ikalawa, kapag nakareceive sila ng gift, ay magkakaroon sila ng diamond. So, kagaya nito. So, dahil kakasimula ko pa lang, makikita niyo po yung aking diamonds, yung sa wallet, yung may diamonds at saka yung coins. Yung diamonds na yan, merong naghagis sa akin ng lucky gift kagabi, taga Norway. Tapos yung uh, nakita ko, yung pumasok na diamonds is eight. Ayan. So makikita natin dito. So ayan po, kapag meron na kayong enough diamonds, pwede nyo na po siyang i-withdraw. So, at isa pa, huwag kayong magtataka kasi ako din nagtaka, no? Pagkatapos siya naging official yung family namin, bumalik yung dito sa level three yung family liveness. Tapos makikita niyo yung sa nameplate. Dati blue yan. Ito. Tapos ngayon naging green siya. Siguro hindi ko sure kung dahil official na siya or dahil sa bumalik siya sa level three liveness. Ngayon, alam niyo na po yan kapag uh, captain kayo na kapag paano tumaas ang family liveness is kung magtatasking lang po yung family members ninyo. Ayan, as a captain po, makikita niyo po yan kapag naabot niyo po yung uh, family liveness na requirements, meron po kayong makikitang rewards, makuhang rewards na kagaya nito. Ayan, kapag naabot niyo po yan, so pwede niyo pong i-receive yung coins na yan. Tapos, para lang po ito sa mga baguhan, ha, kung gusto niyo pong bigyan ng rewards yung mga masisipag, ay bibigyan niyo po sila ng gift. Gamit yung sa family liveness natin na rewards yung nakukuha natin. Kasi tumulong din po sila sa atin para maabot yung family liveness natin, di ba? So, yan lang po ang kailangan natin gawin kapag gusto natin maging official yung family natin. So, re-recall ko lang po ha, kailangan yung family liveness natin is umabot sa level five. Tapos, ikalawa ay pumunta kayo sa, mag-message kayo sa customer service. Eh kung walang response, pumunta na po kayo diretso doon kay uh, Captain Sheila or kay P H Official kasi tutulong yan sila sa'yo. Tapos, kapag family life, kapag family official ka na, papasok yan sila sa family room mo at i-inform sa'yo na Official niyo yung family mo. Kagaya kahapon, si Captain Sheila nag-send siya ng gift. Tapos may nakasulat na congratulations. So parang nagulat ako, laking tuwa ko din. So, gusto ko din po sanang magbigay ng lucky gift kaso wala akong <laughs> coins kahapon. So, yun. Ayan po, maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong po sa inyo ang video na to. Kapag bago kayo sa aking channel, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe. At kung may mga tanong kayo or hindi ko, sa tingin niyo, hindi ko masyado na-explain, pwede po kayong mag-iwan ng komento dyan sa baba at kung may oras ako, sasagutin ko po kayo. Maraming salamat sa panonood. Bye!